Mga kagulong, magandang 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 hapon po sa inyo at pasensya na po at kagigising ko pa lang at talaga na mga napasarap yung tulog ko dahil past 5 na ako na dumating kaninang madaling araw kasi nagkameron lang tayo ng konting problema sa daan. At napasarap yung tulog ko nga at kagabi po kasi nag-post kasi po ako ng isang tao na di umano po yung nakadampot ng isang gamit ng isang kasama nating pasahero. At yun nga po, dahil nga po sa pag-post ko na yun at mga ilang araw na rin po kasing nangyari yung nakaraang post ko ay wala pa rin pong nangyayari. Kaya napilitan na ako na mag-post po ng kita na po siya. Yun nga po pala, nagpapasalamat po ako kay Sir Patrolman Katubig ng Lingayen ng agarang aksyon. At yan na nga po agad siya ng Bugallon para po asikasuhin ng lahat ng pagkatawag sa kanya ni partner. At nagpapasalamat po ako kay Sir Datuin na una po nating hiningan ng tulong at doon ko po binigay sa kanya ang video para maipakalat sa GC nila. At yun nga po, at bago ko po kasi ginawa itong pagpo-post na to ay nagtanong-tanong muna ako sa mga investigador po ng Bugallon at saka ng Bolinao na kung ano po ang pwede kong gawin yun. Kasi po, nag-iingat po tayo na magkameron pa ng problema. Kaya po ang ginawa ko po, nilakad ko po lahat. Nagtanong-tanong po ako na kung pwede ko na po bang i-post ang picture o video ng tao. Yun nga po, ginawa na po natin ngayon at yun nga po, pagka upload pa lang po natin, eh, meron na agad na nag-PM, nakikilala niya yung tao. At yun, at napakabilis nga po ng naging aksyon nila Sir Patrolman Katubig at saka ng mga tropang Bugallon. At maraming maraming po salamat sa mga kapulisan po ng mga kapulisan dyan sa Bugallon. Maraming maraming po salamat sa inyong pag-aasikaso sa nawawalang bag ni Sir Perez. Ayan, maraming maraming po salamat at saludo po ako sa inyo mga sir at sa mga ano po natin dyan, sa mga kagulong po natin dyan sa Bugallon na napakabilis pong nag-PM na kilala nila yung tao. Maraming maraming pong salamat sa inyong tulong at suporta para po mabilis na na-recover ang bag ni Sir. Ayan, maraming maraming pong salamat po mga kagulong, Sir Patrolman Katubig, at kay Sir Datuin at kaya doon sa mga kapulisan po ng Bugallon at kapulisan po ng Bolinao na talaga po nga tinanong natin na kung ano po ang pwedeng mas magandang gawin para po ma-recover na agad ang bag. Yan po. Kaya po ginawa ko na po ang nararapat dahil sa unang-una po ay meron po silang ano na sa akin, basbas. Yan, maraming maraming pong salamat sa inyong tulong at suporta sa lahat po ng nangyari ngayon at yun nga po, na-recover na ang bag natin. At ito nga po, pakikita ko po sa inyo yung picture nila Sir Katubig. Ayan, ito po sa taas ang picture po nila. Na, tsaka yung bag po, nandiyan po yung picture. Tsaka yung mga kapulisan po ng Bugallon. Ayan, at nag-message nga po sa akin Na yan nga po, basahin nyo na lang po yung message, ayan po, nandyan po nakalagay sa ating screen. Maraming maraming po salamat, mga kagulong, maraming maraming po salamat sa lahat ng tulong ninyo, sa lahat po ng inyong suporta sa bawat pagbablog po natin ay nandyan po kayo. Maraming maraming po salamat. Saludo po ako sa inyo. Mabuhay po kayo lahat.